Magandang araw mga ka-adventures. Nandito ako ngayon sa bukid namin para magtanim ng nara, Narra tree at saka red lawaan tree. Ngayon po, ito kung nakikita nyo, red lawaan po yan. Binigay ng papa ko doon sa nag-aalaga ng uh, lupa dito. Kasi yung bahay nila, gibang-giba ng bagyo. Eh nakakaawa naman, ibinigay na lang. Ngayon po, para sa susunod, may kahoy na naman at uh, madagdagan yung kahoy dito no, ng mga natumba, magtatanim ako. Ngayon mga boss, pakikita ko sa inyo paano magtanim ng puno. Maghahanap tayo ng sanga na may mga tumutubo. Yun yung kukunin natin para itanim. Dito, magtatanim rin ako dito kasi putol to. Ah, ngayon po, di ba may tumutubo siya, sanga. Dito po ako kukuha ng pangtanim natin. Nara po to. Puputol tayo ng sanga rito at yun ang itatanim natin. Ayan po. Nara po yan, nara. Ngayon po, napaikutan lang siya ng uh, baliti. Pero napakalaki po niya.
Dalawa kami nagtatanim. Uh, sa isang araw, maka sampung piraso kami, tama na yun. Bukas ulit. Kasi busy to eh. Nag-aabaka rin sila eh. Mamaya-maya kakain na kami. Uh, sino po nakakaalam dyan? Masarap po yan. Pag walang bigas, yan ang kinakain dito. Ang tawag dyan sa amin, namu. Napakarami niyan dito. Ang huling ani. Ayan si Pai, hataw. Kasi uh, inuubos niya yung mga na, nabaling abaka. Nabaling abaka. After uh, kailang dalawang buwan, wala na. Nganga na. Bulok na lahat.
Ano pa? Ang tulong mag gulay-gulay ako. Maganda di ba?